Hello! Kahapon nga ay naisipan namin ni Ali na sumama sa banlat para tingnan yung mga biik. At tingnan naman ninyo ang lakad ng munting dalaga. Ay hay, lalo lang kaming mapapatagal. Eh di ako'y umuna na. Ano ako na may tumalikod, eh tingnan ninyo naman ang ginawa ni Ali dun sa amo. Kaawa naman. Eh ano papa, isa pa. Eh, isa pa. Yun namang sa binti. Dalawa, kambal ang ating gagawin. <laughs> Ay di hanggang doon sa banlat ay sila'y magkaganayaan. At ito nga aking anak ay may katamadang lumakad at aayaw ng nilalamok pati. Akala mo naman ay gandang-ganda ng kutis. Ay, hay. Bali nga, ay kaya kami sumama talaga, ay pipicturean ni TV video yung mga biik para maibenta na. Dahil sila may kadamihan, ay hindi talaga namin kayang buhayin lahat. Ay, hindi buhay. Hindi kaya naming alagaan lahat at oo naman, maliit lamang tong aming banlat. So, kailangan talagang mapabenta. Ay di ba ano na, dito na kami at by di na nga yung mga biik namin na makukulit. Magaganda po iyan, promise. Natuwa ko talaga dito sa aming mga inahin. Ay sila ay nanganganak ng mag-isa. Madalas nga ay pag manganganak na ay pagbibisitahin ni Alvin para i-check ay madingat na yung nakailang biik na. Kaya naman ay iyon, binabantayan na niya hanggang matapos. Kaya bayan. Magaganda naman po iyan. Napakagandang magbiik lalo na ni Putol. So thank you, Putol. Thank you, Talay. Sana magpatuloy pa ang inyong panganganak ng madami. Love you. Bye!